Paano yan, Han? Hindi pa naman ako sanay na wala ka sa tabi ko, sabi ni Joanna sa asawa. Hindi maitago sa mukha ng mestisang may bahay ang lungkot dahil kailangang umalis muna ng asawa ng isang buwan para sa ikabubuti ng negosyo nila. Ganun pa man, alam ni Joanna na kaya niyang labanan ang lungkot na mawalay sa mister ng isang buwan. Ngunit isang bagay ang hindi niya tiyak na makakaya. Ang hindi matugunan ang pangangailangan niya bilang babae sa kama sa ganung katagal na panahon. E paano, Han? Ayaw man kitang iwan dito, pero kailangan eh. Di bale, kapag napaaga namang matapos ang negosasyon, baka wala pang isang buwan, makakauwi na ako. Tugon naman ni Dennis sa misis. Parehas may kaya sa buhay ang bagong mag-asawa na si Joanne at Dennis. Sa edad na 26 ay inaya ni Dennis si Joanne na magpakasal agad. Hindi man gagapuhan si Dennis ay nagawa niyang masungkit ang magandang dalaga. Dahil na rin sa diskarte at pagiging maasikaso nito sa babae. Hindi naman din kasi maselan sa lalaki si Joanna. Kahit alam ng karamihan kung gaano kaakit-akit ang ganda nito. Siya yung tipo ng babae na hindi maarte sa lahat ng bagay. Kahit laking mayaman ay hindi magawa ni Joanne na mandiri sa ibang tao. Pero isang bagay ang hindi alam ni Joanna sa mister. Ito ay ang talamak na pambababae nito kapag umaalis to. Lagi itong nagdadahilan na may aasikasuhin sa kanilang negosyo. Pero ang totoo ay makikipagkita lamang ito sa babae niya. Niyakap ni Joanna ang mister mula sa kanyang likuran. Kinabukasan na kasi ang alis nito kaya ito na ang huling gabi nila na magkakatabi sa kama. Han, paano na ako? Sino nang magpapasaya sa akin tuwing gabi? Paglalambing pa ni Joanna. Hindi namalayan ni Joanna na tulog na pala ang mister. Pagsulyap niya sa harapan nito, napasimangot na lang ang babae. Bagong ligo pa naman si Joanna dahil naghanda talaga to para sa mister. Gigisingin sana ni Joanna ang mister, pero naisip niya ang maaga pa tong aalis bukas. Baka maiwan to ng eroplano papuntang Davao. Ang hindi alam ni Joanna ay sa ibang babae na naman dediretso ang kanyang mahal na asawa.
Madaling araw pa lang ay nakaalis na ang asawa ni Joanna. Hindi na niya to hinatid sa airport. Panigurado kasing lalo niya itong mamimiss. Kinabukasan, maagang nagising ang mistisang misis. Naninibago siya sa kanyang paggising dahil wala ang mister niya na kumakalabit sa kanya tuwing umaga. Nakasanayan na kasi ni Joanna na siya muna ang magiging almusal ng babaerong asawa bago siya mag-almusal sa umaga. Matapos mag-toothbrush at maghilamos, agad bumaba si Joanna sa kusina para mag-almusal. May second floor kasi ang bahay na pinatayo nilang mag-asawa. Magandang umaga, Ma'am Joanna. Nakaluto na po ako at kumain na kayo. Bungad sa kanya ng 54 years old nilang kusinera na si Aling Delia. Simula nung ikasal ang mag-asawa, naisipan nilang kumuha ng makasama sa bahay na tutulong sa mga gawaing bahay para hindi sila masyadong mapagod. Salamat, Manang. Nga pala, may kilala ho ba kayo na pwedeng maging boy kahit 2 linggo lang? Hirap kasi ako na wala akong mautusan na magbuhat ng mga gamit na nakakalat sa bakuran. O kahit tagadilig ng mga halaman ko sana, Manang. Noon pa man ay mahilig na sa mga halaman at mga bulaklak si Joanna. Kaya kung may taong papasyal sa bakuran nila, ay talagang mapapawaw to sa dami at iba't ibang klase mga bulaklak na naroon. Sa ngayon ay hindi maasikaso ni Joanna ang mga yun, lalo't wala ang kanyang mister na tumutulong sa kanya. Kung gusto niyo, yung pamangkin ko na lang, ma'am. Sanay yun sa anong klaseng trabaho. Itanong ko, baka pwede siyang mag-stay in dito ng 2 linggo. Sige, Manang, aasahan ko yan ha? Naging tahimik ang unang gabi para kay Joanna. Tanging malambot na unan ang kayakap niya sa malamig na gabi. Maagang nagising ang mistisang misis. Alas 6 pa lang ay nagkakape na to habang pinagmamasdan ang mga paborito niyang bulaklak mula sa taas na beranda. Nagulat si Joanna nang mabungaran niya ang isang di pamilyar na lalaki. Nagbabawas to ng damo gamit ang grass cutter. Nakasando ang lalaki at pawisan na. Halatang kanina pa naglilinis ng bakuran. Agad naalala ni Joanna na baka ito na ang pamangkin ni Aling Delia na sinasabi niya.
Hinayaan niya lang ang lalaki na magtrabaho. Tsaka ito pinagmasdan habang nagkakape. Hindi napapansin ni Joanna na napapakagat-labi na pala siya. Hindi niya napapansin ang sarili na tila nag-e-enjoy na siya na pagmasdan ang nakasandong binata na matikas ang pangangatawan. Habang tumatagal ay lalong napapansin ni Joanna ang kagwapuhan ng lalaki. Sa tansya niya ay nasa edad 18 or 17 ito, base sa itsura. May tattoo din to sa braso na lalong nagpakaisig sa kanya bilang lalaki. In fairness ha, gwapo siya. Sa isip-isip ng babae. Pero kahit nagagapuhan si Joanna sa binata, wala sa hinagap ng isipan niya na subukan sa kama ang binata. Para kay Joanna, para lang niya tong mas nakababatang kapatid na lalaki. Isa pa pinangako niya sa sarili niya na sa mister lang niya iaalay ang katawan niya. Pero kung alam niya lang sana ang kalokohan nito. Habang patuloy na pinagmamasdan ni Joanna ang binata, ay biglang nagring ang cellphone mula sa kanyang bulsa. Tumawag ang mister niya. "Han, kumusta ka dyan?" Bungad ni Dennis sa misis. Eto. Miss na kita agad, Han. I miss you too, Han. Alam mo, ini-imagine nga kita kagabi. Pagsisinungaling ng mister niya. Pero ang totoo, ibang babae ang pinag-aabalahan nito sa kama kagabi. Ganun pa man, tila kinilig at nakaramdam tuloy ng uhaw ang magandang misis sa sinabi ng kanyang asawa mula sa kabilang linya. "Loko ka, Han? Matagal ka pang uuwi dito kaya huwag mo akong pinapasabik, hmm?" Tila nagpapalambing na tono ni Joanna. "Isang buwan lang, Han. Mabilis lang yun. Hayaan mo pag-uwi ko dyan. Baka hindi ka makalakad ng diretso pag nilambing kita." Pilyong biro pa ng lalaki. Napangiti na lang si Joanna. Hindi niya napansin na nakatingin na pala sa kanya ang lalaking kanina pa niya pinagmamasdan. Nagpaalam si Joanna sa kanyang mister. Bababa na kasi ito para mag-almusal dahil nakaramdam na to ng gutom. Mag-alas 7 na ng oras na yun, kaya siguradong nakaluto na ng almusal si Aling Delia. Bago bumaba, ay muling lumingon si Joanna sa baba ng beranda. Paglingon niya, ay nakatingin sa kanya ang binata. Nakangiti ito habang kumakaway sa kanya. Nailang si Joanna sa binata, kaya matipid na ngumiti ito at agad na umiwas ng tingin sa lalaki.
Hindi alam ni Joanna kung bakit ganoon ang naging reaksyon niya. Para siyang nahiya na dapat ay hindi naman. Naguluhan si Joanna sa sarili, ngunit binaliwala na lang niya muna yun. Bago mag-almusal, ay pinatawag ni Joanna ang part-time boy para magpakilala sa kanya. Dito niya napag-alaman na nagsasaka rin pala ng palay ang pamangkin ni Aling Delia doon sa lugar nila. Habang nakaupo sa pagkainan, lumapit ang matipunong binata kay Joanna. Nakatayo to sa harap niya. Hindi nakaligtas sa mata ng magandang may bahay kung gaano kakisig ang lalaki. Siya si Edward, 18 na taong gulang. Dating nag-aaral sa college bilang scholar dahil sa galing nitong maglaro ng basketball. Isa siya sa pambato ng school. Ganun pa man, ay kulang na kulang pa rin ang pagiging scholar niya para matugunan ang mga gastusin sa eskwelahan. Kaya napilitan siyang tumigil muna ng isang taon. Sa ngayon ay may pinapasaka sa kanyang kalahating ektarya na lupain. Pero dahil gusto niyang humanap ng mas okay na oportunidad, ay minabuti niyang ipaubaya muna sa kapatid na lalaki ang pagsasaka sa nasabing lupain. Batak sa trabaho si Edward. Laking hirap, kaya hindi alintana ang mabibigat na gawain. Kung pagmamasdan siya ng malapitan, ay gwapo pa rin to kahit medyo maitim ang kanyang balat dahil laging nasa bukid at babad sa araw. Palihim na napalunok ang mistisang misis nang makita ang kagwapuhan ng binata ng malapitan. Nakalimutan tuloy nitong may asawa na siya. Ayaw man niyang aminin, pero natakam siya sa nakasando at pawisang binata na nakatayo ngayon sa kanyang harapan. Ako nga pala si Joanna. Buti't pumayag kang maging part-time boy, eh may sinasaka ka palang bukid sa inyo. Gusto ko rin po kasing sumubok ng iba, ma'am. Tsaka, ando naman po yung kuya ko para asikasuhin yung bukid. Ganun ba? O siya, kumain na kayo ng Tita Delia mo. Tas pakibuhat yung mga ibang tambak na gamit mamaya sa labas, okay? Sige po, ma'am. Nahihiyang sagot pa ng binata sa tisay na amo. Araw ng Sabado.
Chinat ni Joanna ang mga college friends niya na puntahan siya sa bahay nila para magkaroon ng kaunting inuman. Bored na bored na kasi si Joanna, lalo't wala ang mister niya na lagi niyang kausap at kabonding. Mag-alas 5 ng hapon nang dumating ang mga barkada ni Joanna. Dalawa sila, isang medyo chubby at isang sexy rin katulad ni Joanna. Nataon naman na nagpaalam si Aling Delia na uuwi sa kanilang probinsya ng 4 na araw dahil may sakit daw ang asawa niya. Ganun pa man, binilin ni Aling Delia si Edward na siya muna ang bahala sa amo nilang babae. Tiwala naman ang matanda sa binata dahil nasaksihan nito ang kabutihan ng binata simula noong bata pa to. Edward, pwede bang ibili mo muna kami saglit ng pulutan at light beer dyan sa malapit na 7-Eleven? Mahinang utos ni Joanna kay Edward. Sige po ma'am, alalakarin ko na lang po. Pagkaabot ng pera ay umalis agad si Edward para bumili. Pagkaalis nito, ay na-curious naman ang mga kaibigan ni Joanna kung sino daw ba yun. May itsura daw kasi tsaka matangkad. Sinabi naman ni Joanna na part-time boy niya ang binata. Pagbalik ni Edward, nagsimula na ang inuman ng mga magkakaibigan. Ha? Anong sabi mo? Dalawa lang kayo dito sa bahay ng tall, dark and handsome na yon? Nabigla ang isang kaibigan ni Joanna nang malaman na dalawa lang silang magkasama ngayong gabi at sa susunod pang mga araw. Naku sis, baka pwedeng tikman kahit saglit lang. Biro pa ng isa na mukhang lasing na. Tumigil nga kayo. Kasal na ako, no? Pass na ako sa mga ganyan. Tugon naman ni Joanna sa mga kaibigan. Nagtawanan sila at tinuloy ang masayang inuman. Mag-aalas 10 na nang matapos ang inuman nila. Narinig na lang ni Edward ang mga kanya-kanyang kotse na nagsialisan sa parking ng bahay ng amo niya. Dumungaw si Edward mula sa bintana ng guest room na tinutulugan niya. Malapit kasi doon ang pwesto ng inunuman nila. Napansin niyang pagewang-gewang ang lakad ng magandang amo niya papasok ng bahay. Agad tumakbo si Edward para alalayan to. Ma'am, tulungan ko na ho kayo. Agad inakay ni Edward ang lasing na amo.
Parang natigil si Edward nang madikit sa kanya ang katawan ng kanyang amo. At kahit amoy alak, ay nangingibabaw pa rin ang natural na bango ng magandang may bahay. Naka-t-shirt at maiksing short na pambahay lang si Joanna ng oras na yun. Kaya naman hindi mapigilan ni Edward na mapasulyap sa makinis na hita ng babae. Pasensya na ha, napasobra yata kami ng inom. Pilyang sabi ni Joanna. Walang anuman yun, ma'am. Ako pong bahala sa inyo. Ramdam ni Joanna ang kabutihan ng binata. Ni hindi niya to nakitaan ng kabastusan o anuman. Kung ibang lalaki lang ang kasama niya ngayon, lalo't dalawa lang sila sa bahay, tiyak ay pinagsasamantalahan na siya. Sige, Edward, idiretso mo na ako sa kama ko, okay? Nagulat si Edward sa sinabi ng babae. Lumakas ang tibok ng puso niya. Pero ano pa man yun, alam niyang mali ang iniisip niya. Dahan-dahang iniakyat ni Edward sa hagdan ang lasing na lasing na amo. At ilang hakbang lang ay tuluyang nakapasok na sila sa kwarto. Muling inalalayan ni Edward na maupo ang amo sa kanyang kama. Ma'am, sige ho. Mauna na ako. Paalis na sana si Edward nang bigla siyang hatakin pabalik ni Joanna. Napatigil si Edward at napalingon sa nakaupong babae. Teka lang, Edward. Baka pwedeng dito ka na lang muna. Malambing na tono ni Joanna. Tila nahiya si Edward kay Joanna kaya kusang umupo ito sa tabi niya. Nagkatinginan silang dalawa habang magkatabing nakaupo. Malakas ang tunog ng hininga nila, parang kinakabahan sa pwedeng mangyari. Alam mo may asawa ko, Edward, di ba? Sa oras na yun, tila lumitaw ang ibang side ng pagkatao ni Joanna. Kahit sobrang mahal niya ang mister niya, hinahanap-hanap pa rin talaga niya ang pangangailangan ng katawan niya bilang babae. Ah, opo ma'am. Bakit ho? Hinaplos ni Joanna ang kamay ni Edward. Sa oras na yun, ay desidido na si Joanna na magpaubaya sa iba. Hindi niya lang alam kung tama ba itong gagawin niya. Pero isa lang ang sigurado siya. Uhaw siya at kailangan niyang maibsan to ngayong gabi. Okay lang ba sa'yo na tabihan ako ngayong gabi, Edward? Mapang-akit na tono ni Joanna. Napalunok na lang si Edward at tumango. Sino ba naman ang tatanggi kung mismong palay na ang lumalapit sa manok?
Unti-unting kinalas ni Joanna ang suot at pati ang panloob bago humiga. Parang hihimatay naman si Edward nang masilayan ang kabuang ganda ng among babae. Makinis, maputi, at napaka-sexy. Parang isang panaginip lang para sa binata, pero alam niya na totoo ang lahat ng nangyayari. Mabilis na nag-alis ng suot si Edward at tinabihan din ang magandang amo. Sa puntong yun ay hindi napigilan ni Edward na yakapin ang katawan ng kanyang amo. Napangiti na lang si Joanna tsaka pumikit. Hinayaan niya ang binata na gawin ang gusto nito. Masuyo siyang hinalikan ni Edward mula labi pababa hanggang sa tuluyang maabot ng binata ang kanyang kiliti. Kusang ibinukas ni Joanna ang kanyang mga hita at iniyakap ito sa bewang ni Edward bilang pagtugon. Napakagat-labi na lang si Joanna, kasabay ng malakas na pag-uga ng matibay na kama. Nang gabing yun ay walang sawang nagpakasasa ang dalawa. At sa sobrang pagod nila, hindi nila namalayan na nakatulog na silang pareho na magkayakap. Okay lang sa'yo? Ikaw muna ang katabi ko sa kama habang wala ang asawa ko. Nakangiting tanong ni Joanna habang sila ay nag-aalmusal. Matapos may mamagitan sa kanila ng part-time boy niya, tila naging madali na kay Joanna na umulit pa ng kasalanan. Dito ay wala siyang kamalay-malay na nakakapaghiganti na pala siya sa babaero niyang asawa. Basta po walang magagalit eh. Sagot naman ng binata. Kahit alam ni Edward na mali ang ginawa nila, ay hirap siyang tanggihan ang tukso, lalo't maganda ang kanyang amo. Walang sinayang na gabi sila Joanna at Edward. Sinulit nila ang bawat sulok ng bahay para pagsawaan ang isa't isa. Napansin naman ni Aling Delia ang pangangayayat ng kanyang pamangkin. Mabilis lumipas ang isang buwan. At sa pagdating ni Dennis ay siyang pag-alis din ni Edward. Bago umalis si Edward, ay binigyan siya ng pera ni Joanna kapalit ng lahat ng namagitan sa kanila ng isang buwan. Malaking halaga ang binigay ng babae kay Edward at sa tulong nito ay sobra-sobra pa sa pag-aaral ng binata. Nag-usap ang dalawa na kalimutan ang lahat ng namagitan sa kanila oras na makauwi ang mister ni Joanna. Naintindihan naman to ni Edward kahit alam niya sa sarili niya na unti-unti na siyang nahuhulog kay Joanna.
Kahit masakit, ay pinilit kalimutan ni Edward si Joanna. Kung alam lang sana ni Edward ang kalokohan ng asawa ni Joanna. Samantala, wala pa rin kaalam-alam si Joanna sa kalokohan ng mister. Ang akala niya ay abala pa rin to sa pagpapalago ng negosyo nilang mag-asawa. Pero hindi pala. "Han, 2 months ako mawawala. May bago kasing nag-propose sa akin ng magandang negosyo sa Davao." Biglang napangiti na lang si Joanna sa sinabi ng mister habang sila'y magkayakap sa kama nilang mag-asawa. May biglang kung anong kapilyahan na dumapo sa kanyang isipan. Naisip ni Joanna ang kanyang part-time boy na si Edward. Samantala, tila malalim ang iniisip ni Edward habang nakahiga at nakatingin sa kisame nila. Hindi niya akalain na mai-in love siya sa babaeng amo na may asawa na. Naputol ang kanyang pagmumuni-muni nang biglang may nag-text sa kanya. "Aalis ang asawa ko next week. Kailangan ko ulit ang part-time boy." <laughs> Biglang napangiti ang binata sa nabasang text message. Tila na-excite to sa susunod na kabanata ng kanyang buhay sa piling ng kanyang minamahal na amo. Hanggang dito na lang po ang ating kwento.